Hello guys, welcome back po muli ka Tony Butingting Channel. Magandang umaga po sa atin lahat. Nandito po ako sa isang subdivision na medyo simpleng subdivision lang. Matagal po tayo dito. Diyan sa isang unit na may pintong bukas. Diyan ako magbubutingting. Ito po ay na-turnover na sa anak ko. Kaya magdi-D I Y tayo. Ang gagawin ko po dito ay magkikisami. Marami pang hindi yari dito. Ay guys, pasok tayo. Ayun guys, nakaready na ang mga materials na gagamitin ko. Uh, Siyempre, gagamit tayo ng metal paring, ayan, mga W clip. At meron din tayong wall angle. At ito, ito naman ang carrying channel. zero point five ang kapal niya. Parehas lang guys ang gamit ko. Siyempre, meron din tayong gagamitin. Gagamit tayo, importante ang pambutas natin. May drill tayo. Ayan, may bala na. Size one eight. Kasing size ng blind rivet. Ang kinakailangan, may mga bala rin tayong pambato. Marker, riveter, concrete nail, pwede siya gamitin sa wall angle. Kung hindi man screw, pwede na concrete nail na di uno, nylon. Siyempre, meron tayong metro, gunting, at blind rivet size one eight. Ito guys ang aking pagkikisamihan. Ayan guys, si Missus sakali siya ang taga-abot ko. Kailangan mabutasan na itong mga wall angle bago natin ma-install sa mga walls. Pwede na natin yung pagpatungin kasi manipis lang yan. Tapos na sunod natin ay mag-level naman tayo. Ano, hawakan? Isang dulo. Dito sa abot lang natin na dingding, tayo mag-umpisa ng level. Ako, ano? Basta itaas mo lang yan o kaya ibaba, pwede. Tumapat yung tubig sa guhit.
Ah, tapat na.
Kabila ko.
Ah, tapat mo.
Oo.
Okay na.
Oo.
Sa likod ng pinto.
Hmm. Ayos na.
Sakto na.
Hmm.
Dito pa ako sa likod. Ah.
Dapat na.
Ito na lang. Na.
Paggaling dito sa pinaka-level natin, at ang sukat naman ng carrying channel ay one and a half inches, mag-allowance tayo. Halimbawa ito, nasa thirty-five and a half inches. Galing dito sa ating pinaka-level hanggang doon sa may junction box. Adjust tayo pababa. Gagawin na lang natin tong thirty-four and a half inches. Yung pinakadulo guys nitong metro, ating guguhitan. At ang ibabaw ng guhit na yon ay ang magiging allowance para sa ating carrying channel. Magkasunod lang sila ng wall angle pababa.
Siya nga pala guys, sa pagkabit ng wall angle sa dingding, kung gusto niyo ng screw, maglalagay pa kayo dito ng torx. Pero guys, ganito lang ginawa ko. Medyo, medyo maliit na bala ng drill ang ginamit ko rito. Kasi, ang ginagamit kong pambaon dyan para ma-fix itong wall angle ay concrete nail lang na di uno. Ito guys, oh. Basta sa ibaba pa lang, itong angle na to ay bubutasan nyo na kasi mamarkahan nyo na lang doon sa butas ng lapis tulad dito. Ganyan. Markahan ko muna siya dito ng lapis sa butas na to. Hinawi ko lang bahagya at binutasan yon. Ito, masikip to. Masikip tong di unong concrete nail. Kaya pag ipinako yan dito, magandang lapat niyan.
Namamaluktot kasi yan guys o nakukuba yung wall angle na yan. Pag nirekta natin pako, lalo't walang butas.
Tingnan nyo guys, ah. Maganda ang lapat niya. Ito, yung tatlong magkakasunod na pako na concrete nila yun na inilagay ko. At saka ito, ayun, tatlo silang magkakasunod. Matibay na siya. Ganon din yung guys yun. Tapos na ako na sa right side na yun. Isang proseso rin lang ang ginawa ko. Papunta na ako rito sa kabila. Yan guys. Ah. Ngayon, punta na ako sa dulo. Diyan sa dulo, may nylon akong inilagay kasi ang ganito ko ay nakahanger siya. Kaya ito ang guide ko, nylon. Ganun lang guys. Eh, tayo po ay hindi expert sa mga ganitong trabaho kasi madalang naman itong mag maging trabaho ko kasi madalang din naman ng papakisame. Baka ito eh, masundan na na eh kung kailan pa. Matagal na naman. Pero ang konti ko guys na nalalaman ay binabahagi ko rin sa ating mga manonood na gusto rin mag-D I Y tulad nito. Ay, at paano, may idea na rin silang magagamit.
Nagputol ako ng gunting para sakto lang na panggupit ng mga paring. Para sa may bandang hagdan naman ito guys na may nakataling nylon.
Oh, yan guys, ito na yung wall angle at nakapaikot na. Pagdating naman dito, nakahanger yan. Siyempre, gagawa tayo ng paraan. Ayan, dito na, paikot. Ayan guys. Yung sulok na lang na yun ang hindi. Maglalagay muna ako ng carrying channel o C channel. Minamarkahan ko lang guys yung butas.
At sa may bandang ibabaw ito guys ng wall angle ini-install.
So, ayan guys. Bali, na-install ko na po yung tatlong carrying channel. Ayan ang isa, dalawa, bali tatlo. Kaya ito guys ang nakahanda kong
Pinutol-putol na braces. Bali labing isa sila. Kailangan guys butasan na natin sila. Tigdalawa bawat dulo para hindi na tayo mahirapan mag
Okay na guys, ang labing isa.
Importanteng maglagay tayo ng nylon sa ilalim ng C channel bago ilagay ang mga brace.
Ayan na guys, oh. Nakompleto ko na ang mga braces ng C channel. Bali, labing isa lahat ang naikabit ko naman ay magpuputol na tayo ng metal paring para iyan naman ang isusunod nating i-assemble.
Sa sinusukat kong ito dito sa may hagdan, tatama dito ay kulang isang plywood kaya ipapahuli natin to. Kasi wala rin sa eskwela to. Matatapyas lang kasi ang isang buong plywood kaya di pwedeng unahin yan. At magiging siroho din dun sa kabila, sa may bandang gilid, sa may right side kong yun. Kaya dito tayo guys mag-uumpisa ng paring at dito rin tayo sa gitna mag-uumpisa rin ng mga ply, ng plywood. Kasi ang kanto ng kabahayan na yan ay wala sa eskwela yan. Ang sinusukat kong ito guys ay para sa apat na metal paring na may distansyang sixteen inches. Suma total ay four feet. Kaya sakto lang dito ang isang plywood. <clears throat> Sa bawat guhit ko, para tapatan ng paring, dapat nagigitnaan yan. At sa bawat guhit ko, ang pagitan niyan ay sixteen inches. Ganon din to, ganon din to. Pag sinukat natin yung apat na metal paring na tig sixteen inches, yan ay sakto. four feet yan para sa lapat ng isang plywood, di ba? Paayon kasi ang plywood natin. Kaya sa gitna ako mag-uumpisa para makuha natin ang tamang eskwala sa ating kisame. Ha?
So, ayun guys, nagme-metal paring na ako. Maglalagay na ako ng metal paring pero hindi pa yan nakapix. Yan ay sinabitan ko lang muna ng mga W-clip. At hindi pa yan nai-rivet. Bago ko i-fix yung mga metal paring, kailangan alam ko na ang sukat ay. Pag tinanggal ko yung plywood na yan, ay saka ko na siya i-fix. Ayan, letter T na yan. Kadalasan ang ginagamit yan mga nagkikisame, lalo kung solo ka lang. At saka ngayon, gumawa ako ng isang pangalalay pa. Yung bang release na yan, no, na sinabitan ko ng plywood. Sinisiksik ko lang dyan yung plywood. O, nakakatulong siya. Hindi ba? Kasi ngayon, tatanggalin ko na yung plywood para may fix na yung metal paring. Sa isang plywood kasi ngayon guys, dyan tayo kukuha ng sukat hanggang sa matapos yan. Hanggang umabot na tayo ng siroho. Kaya sa gitna ako nag-umpisa. Ayan guys, oh, tinanggal ko muna yung plywood na pinagkuhanan ko ng layout. At nakuha na natin ang pinaka-layout, sukat ng plywood. Pwede na tayo mag-fix nitong mga metal paring. Siyempre, maglalagay tayo ng W-clip. Ah, ganito lang guys ang paglalagay ng W-clip. Ito, may itong dalawang ito, sumasabit yan dito sa loob. Ayan, sasalpak lang natin yan. Ayan, ganyan lang guys. Ah. Bago ito, sa likod, tutupin lang natin. Ayan. Oh. Ayan. Bago dito naman sa kabila, gagawin natin yan sa lisihan. Isa naman galing doon. Oh. Ito, pasabitin ulit natin, ganyan. At dito naman tayo magtutupi sa loob.
Ayan. Saka natin to i-rivet dito. Pwedeng isang rivet, pwedeng dalawa kung gusto nyo, matibay. Matapos ko itong lagyan ng W P, magre-rivet naman ako yan guys. So, salisihan lang ang gagawin natin. Oh, ito na naman isa. Ulit. Tutupin lang natin yung dulo. Ayan guys. So ayan guys, bali na-fix ko na ang mga metal paring sa pagkikisame. Hanggang dito lang po muna ang ating video at abangan na lang po ang part two nito para sa paglalapat ko ng mga plywood. At saka yung pabalagbag na dugtungan ng mga plywood. Isasabay ko na rin siya. Marami pong salamat sa mga nakapanood itong aking part one ng pagkikisame. Part one ng aking video sa pagkikisame. At abangan ko ang part two. Biglang shoutout po sa atin lahat, mga aking kaibigan dito sa Y T. At ingat-ingat po kayo lagi and God bless. Maraming salamat. Bye-bye.